Hi History Besties! Tara na! Past at present, saya ang dala! Ang pangatlong antas ng sinaunang lipunan, ang alipin. Ang alipin o uripon sa Visayas at ulipon naman sa ilang bahagi ng Mindanao ay ang pinakamababang antas ng tao sa sinaunang lipunan. Maaaring maging alipin ang isang tao bilang kaparusahan sa nagawang krimen, lalo na kung hindi ito kayang bayaran. Ang mga nahuling pumasok sa teritoryo ng datu na walang pahintulot ay maaari ring gawing alipin. Ipinanganak mula sa magulang na alipin, ipinambayad sa utang, nabili o ipinagbili, naparusahan, walang natanggap na mana, nabihag ng mga mangangalakal, at mga batang naulila sa digmaan na walang kamag-anak na kumukupkop, na responsibilidad ng datu na gawing alipin. Sa mga Tagalog, sino mang tumubos sa pagkakautang o nagbayad sa krimen ng isang alipin ay nagiging bagong panginoon nito. Uri ng alipin. Sa mga Tagalog, mayroong dalawang uri ng alipin at sa mga Bisaya naman, may tatlong uri ng uripon. Aliping namamahay. Ang aliping namamahay ay may sariling bahay, nagbibigay ng taunang tributo gaya ng palay at alak, tumutulong sa paglalakbay at mga handaan ng datu, may karapatang magmay-ari ng ari-arian. Ang aliping namamahay ay may sariling bahay, parang empleyado, nagbubuwis pero may sariling buhay. Aliping sagigilid. Walang sariling bahay at laging on call. Nagsisilbi sila araw at gabi at maaaring bumukod lamang kapag nakapag-asawa na.
Sa Visayas naman, may iba't ibang level ang uripon. Una, ang Ayuey. Ito ang pinakamababang pangkat ng uripon. Full-time sila sa trabaho. Sila ay naninilbihan kailanman naisin ng datu. Tumarampuk. Ito ay isang uri ng uripon na naninilbihan ng isang araw lamang sa isang linggo sa datu. Sila ay maaaring magbayad ng palay kapalit ng kanyang paninilbihan. Tumataban. Sila ay naninilbihan sa datu tuwing may piging o pagtitipon. Parang food service crew sa tuwing may handaan. Maaaring manatiling alipin ng isang tao habang buhay, lalo na kung siya ay ipinagbili ng sariling magulang dahil sa matinding kahirapan o pangangailangan. Gayunpaman, may mga pagkakataong ang isang alipin ay maaaring umangat sa katayuang timawa kung natupad niya ang alinman sa mga sumusunod. Una, nabayaran ang kanyang pagkakautang. Pangalawa, nakumpleto ang isang kautusan o kasunduan. At pangatlo, natubos ng ginto ang kanyang kalayaan. Sa sinaunang lipunan, hinihikayat ang mga nasa mababang antas na magsumikap upang mapaunlad ang kanilang pamumuhay. Sa kabilang banda, ang mga nasa mataas na antas naman ay nagsisikap ding mapanatili ang kanilang katayuan sa lipunan. Mahalagang tandaan na ang sinumang nagkautang o nagkasala ay maaaring bumaba ang katayuan sa lipunan. Kaya't ang mga tao noong sinaunang panahon ay naging mas maingat sa kanilang kilos at desisyon upang mapanatili ang kanilang karapatan, pribilehiyo at dangal bilang kasapi ng kanilang lipunan. Hindi lang sila simpleng alipin. Bawat isa ay may papel, may kwento, at dito sa AP Nasaya, lahat ng kwento ay mahalaga. Tara, bestie, ating subukan ang iyong natutunan. Dahil A panalo ang may alam.
Gusto mo pang matuto? Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa susunod nating Kwentuhan sa Araling Panlipunan.